Ayan na.
Mm. Mm.
Ayan na. May nararamdaman ka ba mga masasamang espiritu? So, hello, what's up mga kausno? It's me, Juban David Official here. So, kanina kasi nagkakatakutan, di ba? <laughs>
Yes. <laughs>
So, ngayon, si Lola daw kasi medyo masama ang pakiramdam. Tapos, nakasagi daw kasi, ewan ko, nakabuhos, nakasagi, ewan. So, ngayon, natatakot na sila. So, ngayon, dito ko na ginawa ngayon yung part ko para maramdaman nila ta talaga ang katatakutan. So, ngayon guys, ang ginawa ko ngayon, tumawag na ako ng expert. Talagang espiritista. Espirikete. <laughs> So, ngayon, tinawag ko na ang pinaka-international and worldwide parang normal. Walang iba kundi si Ed Kalawang. Ayan na.
Ako si Ed Kalawang, ang parang normal. Nagpunta ako rito hindi para makipag-away, kundi para makipag-usap at makipagkwentuhan at makipagtawanan at katatakutan at kababalaghan. <laughs>
Alam mo yung ice cream?
Akala ko yung ano, yung sa may ano, bumbero.
<laughs> Pinatog.
Ay, yung ano, yung sa basurahan.
Taho!
So ganito, Ed.
<laughs>
Ah, kaya kita pinapunta rito, Ed. Ed Kaluwag ba?
Ed Kalawang.
Ed.
Alam mo kung bakit kalawang?
<laughs> Bakit?
Kasi lahat ng mga prediction at imagination ko ay mga kalawang na dis dispilensado.
Ano ba talaga? <laughs> Kinabit mo ba yung bustis?
Hindi. Kaya nga eh, kasi pati pagsasalita ko, dispilensado.
<laughs> Oh. Ah!
Kasi kalawang na.
Ah.
Oo.
Hmm, tama ya, kalawang na din.
Pati yung aking mga batingting, kalawang na rin, oh.
Kalawang na.
<laughs>
So ganito kasi, Ed, ah, bali kasi nagkakatakutan kami kanina sa baba. So ngayon, talagang binigay ko na yung best ko, kinontak kita. So ang gagawin mo lang talaga, tatakutin mo sila. Sila Annalyn, si Sherwina, at saka si Lola. Kaya ba?
Kaya natin yan at tignan natin kung may bumabagabag na mga kakaibang elemento sa kanila at kung may mga sumusunod na ibang nilalang. <laughs>
Sana makikita nyo guys. Let's go.
Dali, dali.
Oh. Ano? Oh.
Hmm.
Ano siya?
Masama yung pakiramdam ko.
<laughs> Tayo pa bigla. <laughs> Ano ba daw?
Wala tatawa.
Oh, ah, sorry, sorry, sorry.
Nabubulabog ang mga kakaibang elemento.
So, sorry po, de, sorry po Kuya Ed.
Hmm. Buksan mo na.
Ay, <laughs> naman ako. Ayun na, baby.
Eh, sarado natin ito. La, ayan na la.
Ano yan?
Ayan na, yung ano sinasabi ko. Jay, ano tas Jay? Ano sinasabi ko?
Mm.
Ah!
Oh! Oh!
Ayan na, sinasabi ko. Ito lang, huwag kayo masyadong ano, inaano kayo, dinadasal lang kayo.
Wag kang ano.
La, la, dito kayo la. Dinadasal lang kayo ba? Ito yung, naka, ito yung nakasagi kanina eh. Upo kayo dun, upo kayo dun la. La, upo ka dun la. La. Upo ka dun la. La, upo kayo dun la. Ayan na. Ay, naku, Diyos.
Mm.
Ayan na.
Oh!
Naku, Diyos ko.
Oh!
Naku.
Meron sumanib sa'yo.
Ala.
Engkanto!
Ala.
May buntot sa noo. Noo.
Ala.
Mm. Kailangan kang paalisin ang kakaibang elemento.
Ala. Ayan na, sinasabi.
Mm. Mm.
Ayan na.
Ay!
Ayan na, parang hayop.
Hipan nyo na.
Ay, hipan niya. Okay. Tapos, ito na, la. Sabi ko. Ayun, yun na. Ayun na. Ano nangyari? Ayan. Ay.
Ah, itim!
Ay!
Naibig kasi niyo ang salitang awu, awu.
Ahu, hahu, hu.
Hindi awu, hindi awu, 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 awu.
Ahu, ahu.
Dito, Jay, banda. Ayan. Ayan na. Ayun na. Ano yan? Ano yan? Naku. Ayun nga. Ano nangyari? Ay!
Ay.
Ano nangyari? Ay, ayun na.
Ayan.
Ano daw?
Ah?
Para siya alien to. Nakikita niyo yung ano, formation.
Oo.
Diba, tignan mo.
Oo nga.
Ayan o, di ba, lapad ang ulo.
Ay, lapad ang ulo.
Ayan yung kamay, ayan yung paa, liit.
Kamay.
Isa mata.
Oo nga. Oo. Ay, isang mata parang alien.
Ay!
Pahaba ang mata.
Pahaba ang mata.
Totoo?
Ayan, ay.
Totoo?
Sabihin nyo lagi bago kayo matulog. Awu, awu.
Aray ko.
At sabihin nyo kung anong gusto nyo sabihin.
Aray! Kuryente dyan, baka sumabog.
Para lubayan kayo ng alien na to.
Aray ko.
Di natin alam kung baka gusto niya kunin kayo o anuman.
Ayun. Ay! Oh.
Kaya, Nay, isang bigkas uli ng ahu, ahu.
Awu. Awu.
Lakasan nyo, Nay!
Awu. Au.
Lakasan nyo, Nay!
Hindi na makalakas yata.
Takas po.
Awu. Awu. Maano.
Hmm. Tabi nyo to, Nay, bago kayo matulog. Lagay nyo to unan nyo.
Ayun.
Pag-iihi kayo, dalhin nyo rin po yan.
Ay.
Kung wala kayong napkin, pwede nyo na rin pamunas yan.
Ay.
<laughs> Ayan.
Ayun na. Ayun na po.
Mm.
Ayun na. May nararamdaman ka ba mga masasamang espiritu dito?
Dalawa.
Naku na, na, la, tayo ka la, dalawa daw la.
Isang puti tsaka itim.
Alala.
Nag-aaway sila kung pinapaalis ng puti ang itim, ayaw umalis ng itim.
Di ba? Alala.
Para umalis ang itim, lagi kayo magdadasal sa umaga at sa gabi.
Ayun na.
Tuwing alas sais ng umaga at alas sais ng hapon.
Tama na.
Aalis ang masamang espiritu at kakaibang elemento.
Ano?
Tandaan niyo lahat ng sinabi ko, Nay. At higit sa lahat,
Huwag mo kalimutan awu.
huwag niyo kakalimutan magsalita ng ahu, ahu.
Sabihin mo daw la, abo.
Awu. Awu.
<laughs> Ayun.
Oo. Yun.
Ah, tawag dito. At syempre, napasaya tayo ni Ed Kalawang. Kaya syempre, packet na siya. At syempre, papasayahin ko rin naman siya. Syempre, kahit pa paano napasaya kami. <laughs> Katatakutan doon.
Yes. <laughs>
Kahit simple man, natakot kami. Pero may halong tawa, may halong comedy, syempre.
May halong yes.
Sana nag-enjoy ka guys. Ayun na siya. Ed, halika Ed. Halika. Ayan. Ayun, oh. <laughs> Ayan, syempre Ed, napasaya mo kami at syempre uh, maraming maraming salamat din sa pagbisita mo sa aking tahanan. Ayan, thank you so much. At syempre, may surprise tayo kay Ed. Bibigyan natin si Ed. Ganun yung kamay mo, Ed. Ayan, bibigyan natin ng one, two, three thousand! Ayan. At hindi lang yan, Ed. Meron ka pang cellphone. Ayan. Ed, thank you, Ed, ah.
Wow!
Salamat.
Salamat, Juban.
Ay, ay, thank you rin. Para sa iyo, gift ko sa iyo.
Ngay- ngayon ako nagkaroon ng bago cellphone. Gusto ko talaga bumili ng cellphone na bago, pero hindi ako makabili.
Oo. Kasi nakita ko kasi yung cellphone ni Ed kanina, nilalagyan niya ng goma. Kaya ayan, bigyan na kita ng cellphone para sa iyo yan,
Basag na.
Salamat, salamat Juban, na laking blessing dito.
Ed. Ayan. Yes.
Tsaka, laking tulong na rin to para sa magulang ko, sa nanay ko na may sakit. Pero talaga, salamat, Juban.
Ay, thank you. Ay, thank you.
Ano, ano ba naramdaman mo? Ano? <laughs> Kala ko comedy tayo.
So, hindi, siyempre nakaka-touch naman to, di ba?
Oo nga, bakit naging drama na?
Ayan, para sa'yo talaga yan.
Pero, pero ang mura pala ng cellphone, no? fifty-five.
<laughs> Hindi, ano yan, P
<laughs>
Ah, fifty-five.
fifty-five. Ayan, dalawa na ang camera niyan.
Ayan.
Kasi nakita ko siya pumunta rito.
Yes.
Medyo an- sira yung cellphone, tapos hindi masyado makontak. Ayan, binigyan na kita ng cellphone.
Wow.
Ayan.
Salamat rin, Jovan.
Ayan, huwag kang magpasalamat sa akin. Magpasalamat ka sa aking mga followers sa SOCMED. Ayan.
Sa lahat po ng mga followers, ah, tuloy niyo lang po yung pagsuporta kay Jovan para marami pa po siyang matulungan at higit sa lahat, para po sa kanya po na matutulungan po lahat-lahat kung sino pa mong humihingi ng <laughs> tulong.
Ayan. <laughs> Ayan, ano, tawag dito parang walang luwa, bawiin ko na <laughs> para mas lalo ko o ano.
Di ba? Di ba? Hindi, hindi naman lahat ng lumuluha eh
Mas ako pa yung naluwa eh.
Ah.
malungkot sa tuwa, di ba? Kasi meron naman po na masaya na talagang hindi naluluha.
Yes. Tears of joy.
Ayan. Thank you, Kalawang. Salamat,
Salamat
Salamat!
Kalawang. Thank you.
po!